Bumuelta ang ilang mahistrado ng Korte Suprema kaugnay ng balitang sinuhulan umano ang ilan sa kanila para i-disqualify si Senadora Grace Poe. Si Chief Justice Maria Lourdes Sereno naman may banat sa COMELEC kasunod ng desisyon ng SC na katigan ng pagprint ng boto sa darating na halalan. Umaksyon si Fritzie Cabial.
Parehong dumalo sina Chief Justice Maria Lourdes Sereno at Justice Teresita De Castro sa konbensyon ng Philippine Women Judges Association kanina. Ito ang unang pagkakataong humarap ang dalawa sa publiko matapos magdesisyon ng Korte Suprema na pwedeng tumakbo sa 2016 elections si Senator Grace Poe. Si Chief Justice Sereno bumoto pabor sa petisyon ni Poe, habang si Justice De Castro kasama sa anim na kumontra. Hanggang ngayon, hindi pa inilalabas ang teksto ng desisyon. Tumanggi rin ang punong mahistrado na magbigay ng detalye.
In order not to speculate, in order not to aggravate whatever tension is there, it is best for everyone to wait because these decisions are very important. They must be carefully crafted.
Kahapon sinabi ni Pangulong Aquino na sana'y mabigyang linaw ng SC ang issue sa citizenship ni Poe. Ayon kay Justice De Castro, natalakay ito sa desisyon. Pero ultimo ang mga mahistrado na bumoto pabor sa senadora ay iba-iba ang opinyon.
The votes are split.
Yeah.
Even the nine who voted with the majority did not have uniform position on the issues.
On the two issues? Ah,
So I think you should examine carefully what each of us will say.
okey.
May hamon naman si De Castro kaugnay ng balitang sinuhulan umano ng 50 million pesos ang mga mahistrado para i-disqualify si Poe.
Grabe naman, that's bad. We feel so bad about it.
Mm.
Unless the one who published that will give hard evidence.
Mm.
And if he cannot, then he's doing a disservice to the judiciary. So if he really has any evidence about it, then bring it out so the Supreme Court can take action on that.
Nanindigan naman si Chief Justice Sereno sa desisyon ng SC kaugnay ng pag-iimprenta ng resibo ng vote counting machines. Nakasaad daw ito sa Automated Election System Law. At dahil bigong makapaghain ng kanilang komento ang COMELEC sa issue, hindi raw papansinin ng korte ang kanilang pahayag sa media gaya ng posibilidad na no L at ang posibilidad na magamit ito sa vote buying.
I would like to caution people that when a matter is under litigation before a court, The procedure is to make such communications with the court. We don't take matters that are aired before the media and that are not properly raised before us.
Sa pagtitipon, nagkasama si Justice De Castro at Manila Mayor Joseph Estrada. Si De Castro ang nag-convict kay Erap sa kasong plunder sa Sandiganbayan noong 2007. Pero si De Castro rin ang nagbasura sa disqualification case laban kay Erap noong tumakbo siyang alkalde ng Maynila.
Sabi ko nga noon, handa akong magpakulong dahil wala akong ninakaw na pera sa gobyerno. Akalain nyo, kinulong nga ako. Si ma'am naman, di na mabiro.
Umaaksyon, Fritzie Cabial, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.